Magandang araw, magandang gabi po sa ating lahat at ah, bigyan na naman natin ng isang ah, opinion itong si Rodrigo Duterte na wala na namang humpay sa kanyang ah, pangbubudol dyan sa Cebu. At ah, lumarga na naman po ng ah, kanyang walang mga kakwenta-kwentang fake news. At talaga namang ah, ang mga tao sa Cebu eh, pina, ano, pinaiikot at ah, binibilog ng magaling ang ulo ng ah, taong itong si Duterte. Wala nang kahihiyan at ah, kahit lantarang talagang wala na mga katotohanan. Aba, ay ano eh, tuloy siya sa kanyang ah, pangbubudol dyan sa Cebu sa Indignation Rally. Atin pong panoorin na talaga namang kahit kayo siguro ay ah, magugulat sa sinabi nito at wala, hindi ko to masyadong ah, napansin na ano eh, napabalita kaya share ko lang po sa inyo. Atin pong panoorin ha.
Tatay Digong Duterte!
Mahina na. Mahina na.
Tatay Digong Duterte!
Oh. Oh. Mahina na mga kaibigan.
Tatay Digong Duterte!
Imagine niyo mga kaibigan ha, yung ah, six years ago eh kung makikita nyo yung kanyang katawan na bilog na bilog, di ba? Ma medyo ano pa, ma mamasal pa yung katawan niya ngayon ah. Ay noon eh, pero ngayon no, talagang ah, ano na siya, medyo weak na after six years, seven years. So makikita nyo ngayon na parang ah, bumabawi na po ang nature. <laughs> Hindi na, alam niyo yun, ah, ganyan talaga eh. Pero kung hindi puro galit yung ah, at mga kasamaan yung pinagagawa niya, eh malamang eh, binigi, ano, bibigyan pa siya ng Panginoon ng ah, mahabang buhay pa.
Kanibang abilidad sa administrasyon.
Ayun.
Ako, eighty-three years old na ko, gusto na kong muhawa ng mga pahuway na.
eighty-three na pala, no?
Pahuway ka na nga, pahuway ka na. Ampo, nag-ampo gani ko nga naikilat nga upat ka buok diha. Gikan ninyo mo sa ako.
Bitaw ang politika banggod
Ang mga kaibigan, dami ring nanonood eh, ano.
sa akong tan-aw, panahon na yung mapahuway ko. Ang kadaot, nagpugos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno.
Yung, ah, nagsabi sa akin, no, yung kaibigan ko, eh, marami daw talaga diyan, puro mga taga Davao. Madami diyan, puro taga Davao.
Alam mo, si Mister Marcos is veering towards a dictatorship.
Mhm.
Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino.
<laughs>
Pareha na sa iyang tatay, magkagubot tapunta.
Gagayahin daw si, <chuckles> si Senior.
Because uh, ang iyang buhaton, mag-declare na po martial law. Pareho sa iyang papa. O, pag, pag martial law, why election, siya na po mo ilit.
<chuckles> Talaga.
Iyang gamiton tong uh, gibuhat sa iyang tatay.
Sari-sari na si Digong. <chuckles>
Hindi na po siya gyud kakanaog. Maglisod na siya.
Tala.
Pero munang kamo makatilaw gyud mo og gubot. Timan-in ninyo na. Pareha siya martial law ni adto.
Uh-huh. <chuckles>
Pero kamong mga sundalo og pulis, paminaw mo.
<laughs>
Kanang ambisyon sa usa ka tawo, ayaw mo pagsakay.
Totoo. <chuckles>
Kay madugay madali, matapos man gyud na.
Ah.
Unya illegal man na. Pamili mo at tumungat to sa sayop. Duha ra man na. Naay sayop, naay tama. Pili lang.
No.
Sundalo, pulis.
<laughs> Napotot pa si Digong.
Ari ka sa sayop.
Mahina na mga kaibigan.
Mag-inkwentro kita.
Ah. No, tinapos ko tong video na to eh, talaga nung si Digong eh nagsasalita eh wala na halos napalakpak sa kanya. Naging boring na siya. Hindi na ganun ka ano, tawag dito ka ano yung mga tao, yung yung ano nila, yung uh, entertainment na hinahangad nila kay Digong eh wala na. Hindi na ganun uh, ka, ka-vibrant si Digong magsalita, ano, hindi na ganun ka-lively. Kaya hindi na sila masyado napalakpak dun sa mga huling sandali nitong video na to.
Ang tama, magtanom og utang kabubut-on ninyo ang Pilipino.
Pero madami tao din talaga eh.
Di na napalakpak eh.
Wala gyud, hiwi tanan ning kuan. Basta nang pagsulti ni
Mahina na palakpakan mga kaibigan.
duga na na eh.
<laughs>
Anong ibaw ka kung unsay pag-ilanan sa adik,
Yeah. Nag-mention na naman ng adik.
mukalit lang o ang sipon, mukalit lang tulo.
<chuckles> Yun na naman ang kanyang keyword.
Di nila mapunggan.
Adik. <chuckles>
Ang hibaw nako diha ay taga Davao man si Lagdameo.
Nako.
Kay makita mi anas Davao, mukalit lang og
Hilagdameo. Yun, yun. <laughs>
mo na. Sipon forever.
<laughs>
Sana all.
Eh, eh, ito yung mga panghatak ni Digong eh, ano, ng mga <laughs> one, one-liner niya eh. <chuckles> So mga kaibigan, nga, ah, sinabi na naman nga nitong si Digong na magkakamartial law at gagayahin yung tatay niya. Eh, paano ba naman mangya- mangyayari yung uh, martial law na yan na uh, Digong? Iba na kasi yung ano, alam mo yun, iba na yung image ni B B M sa tatay niya. Hindi na sila magkapareho. Kung ide-declare ni B B M yan, napakalaking political at uh, public backlash na mangyayari. Diba? Hindi na ano na eh, nagkaroon na ng ibang brand si B B M ng katauhan niya. Nagkaroon siya ng rebranding. Hindi na siya katulad nung tatay niya na nag-i-engage sa ano, sa ganyang mga tira-tirada, hindi na. So siya, ang image niya, ano, kumbaga parang laid back siya. Hindi siya ganun ka-combative na agresibo, hindi hindi ganyan ang ano, ibang-iba yung image niya. Naka-distance siya dun sa image nung father niya, 'di ba? Kaya hindi magiging ano yan, controversial yan na sinasabi mong mag-ano siya, magde-declare siya ng martial law. Eh napakahirap mag-declare ng martial law ngayon. <laughs> Yung, yung legal at yung constitutional na ano na block na ano yung pangharang diyan eh na, napakatindi, 'di ba? Nung na-drop yan eh dahil nga yan kay Marcos. <laughs> So iba na, napakatindi na ng provision ng pagde-declare ng martial law. Hindi na yan pati talaga ano, kumbaga hindi hindi yan magagawa ni B B M talaga dahil Wala namang military support si B B M na kagaya mo, na kagaya ng father niya na meron siyang grip, meron silang grip sa military. Diba? Ikaw, meron kang grip sa military nung ikaw yung nanunungkulan, no? Si Senior, uh, si Senior Marcos, meron din. So magkaiba ang uh, kanilang ano sa inyo kay B B M, di ba? Saka ang military ngayon, iba din yung ano nila, iba din yung uh, stance nila diyan. More on professional talaga sila ngayon, unlike doon sa mga nakaraang uh, sa, yung administrasyon, saka doon kay kay uh, Ferdinand Marcos Senior, di ba? Walang legitimate na ang tawag doon na situation para magdeklara ng uh, o gumawa ng security crisis. Wala. Dahil si B B M nga ay may mga investors at businesses siyang pinangangalagaan. Kaya dinidiscourage niya na gawin yan kasi sayang yung mga foreign and local investment. Oh, ngayon, napakadaming mga investors, local nga at foreign, di ba? Ang dami nilang ventures kung saan-saan. Eh kung gagawin yan, ay di mawawala yung pera ng mga investors, ng mga ano mo yun, businesses. Oh, pinipilit niyang i-improve yung economy, diyan siya nakapokus, mag-attract ng investors, i-stabilize yung peso. Kaya yung martial law pagde-declare na yan, ay nako, ay opposite yan sa kanyang gustong mangyari. Diba? Ikaw lang naman ang gustong-gustong mangyari yan. <laughs> Kasi nga, gusto mo maagaw ng mga agaw ng pwesto, si Sara ang iyong ano. <laughs> Napakatindi mo talaga, Digong, oh. Hindi na yan ano, ma- matindi na mangyayari international pressure sa Pilipinas. Kapag ka dineclare yan, na United Nations, so wala na mangyayaring ano sa atin, mga support sa United Nations. Mahirapan na tayo pagdating sa mga international issues yan sa West China Sea o diba, yung West Philippine Sea, South China Sea. Paano yan? Yung mga European Union na kung saan kinakatigan tayo, eh di lalo na naman tayong mga ano niyan, iiwanan yan. O, rely din tayo sa mga foreign aid na mga yan. Kahit mga ilang-ilang million lang yan, eh meron tayong benefits na nakukuha dyan sa mga trade agreements na mga yan, yung mga diplomatic relations. Hindi kinakailangan dyan ng martial law, di ba? Kung election lang ang dahilan para mag-declare ng martial law, <laughs> na pinakatangang tao si B B M. <laughs> Ikaw, ikaw lang naman ang gumagawa niyan eh. Kasi mag, ano, yung leadership style talaga kasi ninyo magkaiba. Sabi ko nga kanina, parang more on laid back si B B M eh. Diplomatic yung approach niya.
Kung ko kumpara dito kay Duterte na talaga namang parang asong bangaw. Oh, hindi siya nakikipag, ah, direct confrontation na kagaya ng, ah, kay Digong na talagang ang political opponents, eh, tago dito, tago doon, oh. Kaya ibang-iba ang focus niya. Focus siya sa economic programs na hindi kinakailangan ng military control, 'di ba? Malaki, malaki, malaking pagkakaiba. Hindi magkakaigi ang iyong kine-claim, Digong. Kinawawa mo na naman yung mga tao diyan sa Cebu at, ah, alam mo yun, yung tenga nila pinaringgan mo na naman ng kasinungalingan. Oh, katotohanan lang sa dapat ang sinasabi natin diyan sa mga yan, di ba? Matanda ka na, eighty-three ka na, eh, ano na, kumbaga pa hindi ka na dapat, ah, fresh na fresh yung pagsisinungaling. <laughs> Eh, talagang ano, eh, fresh na fresh ka pa, parang batang-bata ka pa magsinungaling, eh. Eh, dapat sumasabay yung pagsisinungaling. 'Pag naedad ka na, hindi ka na dapat masyadong sinungaling. Oh. Eh, kawawa yung makakarinig talaga diyan sa mga ano, eh, sa mga tao, eh. Matinding ano, ma- matinding, ah, risk ang ginagawa mo pagka sinasabi mo 'yan. 'Pag narinig ng mga foreign investors 'yan, eh, di may mangyayaring decline na naman sa ano, sa country natin kasi unstable na naman ang Pilipinas. So, may mga foreign companies, eh, maglalayasan na naman 'yan. Eh, mga style mo, eh. Bababa na naman ang peso, o yung tourism natin, eh, wala na naman, ma wala na naman pupunta dito kasi sasabihin nila, "Oh, meron dun security concern, may marami dun militar ngayon." <laughs> Talaga hindi magkakaigi ang ano ngayon, ang, ah, military, martial law. Wala na 'yan, ma- mare-reduce ang aid natin, o mga sanctions, baka ma-sanction na naman tayo, 'di ba? Kaya kasi nung panahon ni ni Ferdinand Marcos Senior ay may na-sanction tayo kahit papaano ng U S tsaka ng European nation. Oh, nag-ex- nag-express kasi sila ng concern sa mga human rights, eh. So wala masyadong businesses at, ah, investors pumupunta dito. Oh. Kaya ibang-iba kasi talaga at wag mong mamasamain yung leadership style ni B B M. Magka, magkakontra kayo, eh. Ibang approach nyo. Siya, diplom-, ah, diplomatic siya. O ikaw, confrontational. Eh, naging maganda ba resulta? Hindi. O economic reco- recovery ang kanyang, ah, gustong mangyari. Ikaw, drug war. O paano yun? Pa-, pa-, ma-, magkaiba-magkaiba yun. Kahit paano sabihin mong, ah, style ng management ninyo, eh, yung sa iyo, ano eh, fear-driven politics, di ba? O, eh, sa kanya, eh, economic ang ano, ang, ah, policy niya, ang kanyang approach, di ba? Kaya hindi magkakaigi.
Yang motivation mo na mag-declare ka na mag-declare na kalaban mo, eh, hindi na aalis sa pwesto, 'di ba? Hindi na ano yan, lalong hindi makakatulong yan kasi kita na ng mga tao ang katotohanan eh, 'di ba? Widespread na yung, ah, balita na alam mo yun, disa- mas disastrous, disastrous yan. Ah, yung pagsasabi mong ganyan mga fake news, it, mas disastrous yan, 'di ba? Hindi yan makakatulong sa iyong, ah, mga kandidato. Napakadaming ano, napakadaming, ah, lalayo lalo sa iyong mga claim, lalong walang maniniwala. Oh. Yan ay highly unlikely na mat- mangyari, na matupad. 'Di ba? Kahit paano sabihin mong discussion yan, malabong mangyari yan sa, sa leadership ni B B M. Kasi yung kanyang focus nga, economic, ah, priority, yung mga international rel- relations, eh, mapa, yung mapanumbalik. Kasi nung panahon ni Digong, although pumunta dito si Shinzo Abe, hindi tayo ganun ka ano sa Japan, di ba? Hindi siya, hindi maganda. Medyo pangit ang naging ano natin sa Japan. O kahit sa Taiwan, di ba? Hindi masyadong maganda kasi ang dami dito nating nahuhuling mga Taiwanese na kasama nga ng mga Chinese Pogo criminals, eh, pati sila napapapangit ang pangalan <laughs> ng, uh, bansa nila kasi yung mga Taiwanese nga nahuhuli natin dito na nag-i-illegal din. So, related ang balita, related ang issue. Oh, kaya hindi maganda yung uh, pinaggagawa mo, Duterte. Ikaw eh, kung sino mang D D S, eh, kayo'y magbago na. Wala na ng mga political maneuvering na kalokohan, di ba? Yung credible na balita, di ba? Para credible ang prediction. Oh, mas focus tayo sa kung paano i-stabilize ang economy, di ba? Pre-preserve yung uh, legitimacy ng mga kandidato, walang dayaan. Oh, eh yung pagre-resort sa mga martial law at mil-, uh, military rule, eh kalokohan yan. Isa, isa yang talagang uh, bagay na dapat labanan. Hindi na pwedeng ano, maloko mo yung public perception. Oh, marami nang ano, marami na ngayon ang mas nakakaunawa na ang uh, dinanas ng tao doon sa panahon ni Digong ay talaga namang hindi maganda. Oh, walang ano, walang uh, sabihin natin na nung drug war, takot lumabas ang mga tao. Oh, anong pipiliin mo, yung uh, liberty o yung ikaw eh pamunuan ng isang authoritarian kagaya ni Digong. Diba? Sasabihin ligtas tayo ng drug war. Eh, hindi ha. Eh, eh ako nga, maedad na akong tao eh. Kahit ba itsura ko professional at hindi drug addict eh, normal lang itsura ko eh. Ako natatakot lumabas eh. Oh. Kaya hindi magandang laging si Digong ay drug war, drug war. Diba? Maraming ano diyan, maraming uh, talagang kokontra na diyan dahil nga doon sa nangyaring mga patayan. Dito na lang sa amin, walo ang uh, namatay. Dalawa doon, ha, dalawa doon, sinto-sinto na talaga namang utusan lang, ha, utusan. So tatlo doon, hindi sila talaga sabihin natin, user lang sila. At alam ko ang istorya ng tatlong namatay na yun ay may problema talaga sa yung, yung isa sa pamilya, yung isa sa asawa. So may mga problema silang internal, di ba? Hindi sila sabihin natin na isang uh, karnaper na alam mo yun, na nakikipag uh, nag ano ng kotse o nagnanakaw, hindi hindi ganoon yun. So dun sa walo na pinatay dito sa amin, eh lima talaga, hindi talaga mga kriminal yun. Yung dalawa nga doon, sinto-sinto pa. Oh, kaya ano, hindi hindi na tama na ang palaging mouthpiece ni Digong na ano na kanyang uh, sinasabi, drug. Oh, hindi na magkakaigi yan. Dapat yan ay nilalabanan na natin at magising na kayo dyan mga D D S. Di ba? Kaya wala na tayong pwedeng sabihin pa kundi yang si Digong ay wag nang bigyan ng kapangyarihan pa. Yung mga Duterte, wag na yan. Wala na dapat sa ano yan, sa sa table pa, para mabigyan ng kapangyarihan, di ba? Wala na sila sa usapan. O, ilabas na natin sila kung maaari. Wag na silang uh, patakbuhin. O. Kasi si Sara, nabigyan ng pagkakataon maging uh, presidente. Kita nyo ang nangyari. O. Magpapangatlo pa ba tayo? Ha? Mag, mag uh, another ba ng uh, Duterte ulit? Ay, hindi na. Ba? Wala nang ano yan. Wala nang pangatlo. Wala nang pang-apat na Duterte ang tatakbo kahit kailan sa national uh, position. Yung mataas na position, wala na. Hindi na magkaka, magkakaroon dapat nan, di ba? So dito lang po mga kaibigan at uh, atin lang pong kinontra yung sinabi ni Digong na magkakaroon nga daw ng martial law at hindi na bababa si B B M sa pwesto. Malabo po yan. Maraming uh, mga supporters niya sigurado magagalit din dyan na talagang uh, hindi siya papayagan na magkaroon ng uh, o mag-declare ng martial law. Kasi kahit yung mga bumoto sa kanya ay mahihirapan. So itong si Digong, yung mga bumoto sa kanya na mga Pinili siya para gumanda ang Pilipinas. Anong ginawa niya doon sa kanyang mga botante? Pinahirapan niya. Oh. Inano niya? Hindi niya pinalabas ang mga tao ng kapanahunan niya dahil sa drug war. Oh. Kaya hindi na talaga dapat bigyan ng posisyon niya mga yan dahil yan ay kung ano-ano na naman ang gagawing kalokohan sa bansa. Huwag na tayong bumoto ng para mga siraulong tao. Ah, wag na tayong bumoto ng mga taong uh, alam niyo yun, yung parang mga ugaling mga leader ng M I L F, M N L F, di ba? Ng mga war freak. Hindi na tayo pwede bumoto ng ganyan. Hindi na pwede. Kung boboto man tayo ay yung alam natin na ang background eh professional, di ba? Uh, ano siya? Uh, diplomatic ang kanyang uh, approach, di ba? Focus siya more on uh, economic uh, prosperity. Hindi yung uh, human rights eh, talagang uh, sinasalaula, di ba? Walang ano, walang pakialam sa ekonomiya, di ba? Na okay lang ha, papasukin na papasukin dito ang mga kriminal. So wala na. Wala na dapat Duterte mga kaibigan. Tigilan na natin yung mga Duterte na yan kung sino man nakakapanood. Diba? Wag na kayong boboto dyan. Wag na ninyong uh, tatangkilikin ang uh, mga budol na sinasabi niyan. So hanggang dito lang po mga kaibigan. Hanggang sa huli po. At wag na po tayo maniniwala dyan ha. Sa Duterte na yan. At uh, kapag ka naniwala pa tayo dyan, kahit paanong kahit paano nga mga sinasabi niya na mga data-data o statistics sa survey, wag na tabo, wag na natin paniniwalaan. Dahil hindi po yung totoo, sila ay bagsak, ah, bagsak. Ang mga kandidato nila ay mga mapupurol, mga pro-China na hindi talaga pro-Pilipino. Di ba? So hanggang dito na po at tayo ay uh, sana ay lagi nasa mabuting kalagayan at isipin ang makakabuti sa bansa. Maraming salamat po.